Lubang Island! Yes! Ano ba dyan ang Lubang? Ano to? Ano isda to?
Ano isa yan? Alam ko yun.
Hi, bebe! Yan! So, malapit na po tayo. Ayan, Diyos ko, napaka talaga napakaganda ng mga halaman dito. Ano mo? Mga punong kahoy. Po tayo sa fort ng Lubang. Ayan, Diyos ko, ayan na nga, nakita ko, fort. Ha? Napakaganda rin pala ang kanilang island na ito. Hi, bebe. So, ayan. Hi, Marie Cris, ha? Mamaya kita tayo sa sayawan. Yan, napakaganda ang kaibigan kong ito.
Hello.
Pakisama kay Madonna, ha?
Ah, sige.
Okay.
Welcome to Lubang Island.
Thank you. <laughs> Yeah. Okay lang. Bye-bye. Ingat ka, ha? Okay. Aming sasakyan. Mm, di ba precious? Ay, ang init. Woo! Kanya mo na. Mayor Sanchez. Ayan, ito po ang school.
Lubang National High School.
Ito po ang Lubang National High School.
Ah, dito pala National High School.
Ah, napakaganda. Pilik. Napakaganda, Diyos ko.
Nice. Oh.
Ay,
Talaga? Wala pa yung lupa.
So, ayan, nandito na po kami. Nako!
Welcome to Lubang.
Welcome to sa Chemistry.
salamat. Aba, kayo na magbaba.
Anong barangay ito, Ining?
Kaya pa na.
Ayan. So, nandito po kami sa pamilya ni na Precious. Ay! Hello! Ayan, ang pamilya ni Precious. <laughs> Ayan. Ayan, Lola! Ah, si Lola. Yan po, may birthday.
Magandang gabi po.
Perfect!
Uy, bless muna sa lola.
God bless you, Mommy. God bless.
Awa ng Diyos at nakarating ka sa amin noon.
Yeah. Yes. Paganda ng Lola eh.
Nakarating ka dito sa amin.
Yes po, opo.
Ay nakarating ito ngayon dito.
Yes. <laughs> Si Nanay. Ilang taon na si Nanay?
Ngayon ka lang nakarating.
Ilang taon na kayo?
ninety.
Yes, ang bonggang-bongga.
Sa Martes.
So, birthday po ng nanay sa Martes. Yes.
Ay hala, kain na na. Kain na na at gutom.
Ayan po. Yeah!
Gutom.
So may handaan agad po tayo. May kain.
Aba! Yan ang nagugutom.
Hello na naman. Yes, nakarating.
Eh!
Ah, thank you po.
Pinakamagandang dilaw na kaibigan.
Maliit na bagay po.
Ayos. Ang nag-reband sa
Sa pakasosyal. Ang sosyal naman.
Nakarating ka dito sa amin, maligayang maligaya.
Opo.
Dito ang maligaya.
Mm, sosyal naman ang pagkain.
Maligaya.
Napaka-saucy.
Maligaya.
Yan ang lechon po.
O saan nagpalitsyon?
Pansit.
Lechon.
Ay, Diyos ko, napakasosyalan talaga.
Kalat talaga nini.
Ayan, lobster at alimango.
Wow, talaga naman.
Na bonggang bengga.
Oh.
So, kakain mo ng Inay Banak.
Ay, hindi na ako na.
Yes.
Oh, wish, wish, wish.
Blow!
Wish always happy and healthy.
Yeah. Oh, yes.
Ah, blow na po, blow.
Mm.
Ah,
Happy birthday po.
Salamat.
Diyos ko, yan. Hapon na. Ang bilis ng araw. So, ito po yung dalampasigan. Dito po ito sa Lubang Island. At hinihintay lang po namin magtakip silim at kami po ay mangunguha ng pugita. Pugita! At syempre, pumunta ang Inay Banak sa basketball court para manood ng mga baby boy. Yes, ano? Ayan. <laughs> So, bali, yun pong naka-green na yun ay pinsan po ni Precious. At yung nakapula, <laughs> tumatakbo, ayun. Ay, kahit saan talagang sulok ng mundo ay may mga baby boy magagaling mag-basketball. Diba? Yeah. So, yan mga baby boy. Ay, Diyos ko. Ayan po. <laughs> Ano na, shoot. <laughs> Hindi ba nakakashoot? <laughs> Ayan po, ang crush ko. Naka, nakasandali din si baby boy. Ayan ang baby ko, baby ko, baby ko.
Kami ng aming hapunan. Ayan. So ito po yung tinatawag nilang, ito po yung specialty dito sa Lubang Island. Ito po, parang humba po. At ito po yung minudo at dinuguan.
Oh, Lola.
Ayan, sarap talaga naman. Kakain na naman kami ni Precious.
Lola.
Di ba, Precious?
Lola. Yeah, let's eat. Sa makain.
Yes. Ayan, nagkakagulo na po.
Wala, saging.
<laughs> Ano nga pong tawag dito sa halo na ito?
Tama na.
Ito?
Ano nga to?
Adobado. Adobado. Para pong ano, para po siyang uh, humba.
Naroon ang tubig dito, walang yelo. Meron
Ah. So, ito po yung aking pagkain. So, ayan. Kain po tayo. Ah, may mangga po. Napakasarap at napakatamis. Napakatamis. Mangingilaw kami.
Paano nga titipid?
<laughs> Mangingilaw po kami lahat. Diyos ko, sana may mahuli kami pugita man lamang. Ay! Diyos ko, walang po ng ahas. Tinay ko po.
Kumapit. Hindi na tayo dyan.
Dali, ano yan? Ayan na. Ayan na, pugita! Diyos ko po! Inay! Inay! Ayan! Ay! Ayan! Yan, pugita!
Ikaw maglagay. Ikaw, ikaw maglagay.
Meron na po kami isa, pugita.
Ikaw, ikaw maglagay.
Diyos ko.
Ikaw maglagay mo. Alis mo. Ikaw mag-aalis dapat.
As, ay, Diyos ko ako ma.
Hindi mo nabibidyoan na.
Ay!
Ano magbibidyo?
Ay!
Ikaw mag-alis.
Ay! Inay!
Ayan na, tinan mo.
Inay!
Inay! Ay! Ay!
Oh my God!
Ay! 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 Diyos ko! Ay! Nadikit! Nadikit! Ay! Ay! Inay, nadikit na pugita!
Nakahuli ho sila ng isang pugita na.
Inay!
Ah, ayan.
Ay!
Sa ulo niyo ho, kapitan, at maalis.
Ala, eh baka ma, ano, baka magat.
Hindi ho yan. Hindi ho.
Sige, hugutin mo pa yun.
Gigitin. Ay! Ay!
<laughs>
Ay! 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 Ayan na may pugita!
Ah, sabi niya sa pugita. Ah. Ah.
Ayan, may huli na po kami isa. O, di ba? Sosyalan. Ang una, una naming huli ngayong gabi. Sus ko yan, pugita. O, ano, Octavina? So, kailangan natin makadalawampo. Okay? Mga bata.
Go.
Let's go, mga bata. So, ayan. May isda po. Ayan, may isda po. May isda. Ayan. Isda po. Ano pong isda ito?
Wala po.
Ah, kulapo. Ayan. Mga sister.
Ano kaya mag-isip yan?
Sister Pinky Heart. Ayan. So, meron pong kulapo makukuha. So, ayun! Nakawala pa.
Wala, wala.
Nakawala pa.
Dito, dito, dito. Tara, tara.
Okay. Bilis po ng isda. Ayun. Ang bilis. Yay! Ayan. So nakakuha po tayo ng isda naman. Ayan. So ano pong isda yan?
Where?
Kulapito.
Ha?
Ah, Kulapo.
Ay, kulapo. Kaya lang ang liit, totoy.
Sabi niyan.
Okay.
Ha? Ang liit? Kawawa naman.
For today's video,
For this video.
<laughs> For the day's video, ayan, ang kulapo, maliit.
okay.
Ay, wag na, wag na, kawawa.
Maliit, ibabalik natin siya.
Ibabalik natin, ayun. Kawawa naman kasi, napakaliit. So, ayan, marami pa tayo mahuhuli kasi tayo ay mababait sa mga isdang maliliit. Okay. Diyos ko mga kasister, ah, napakadilim po dito. Huli naman po kami. Ano yan?
Dilis yata.
Ano yan? Dilis naman.
<laughs>
Laki ng pugita mo, nakita.
<laughs> Ano yan?
Oh, ano to?
Ay! Ano isda yan?
Tayo.
Diyos ko, banak.
Ba?
<laughs> I-ano uli ninyo?
<laughs> Okay.
Yan, oh. So, binalik uli namin ang isda. Ayan, oh. Oh, nasa pa ako. Ayan po, napakaliit. Oh, di ba? Hindi naman po mapapakinabangan yan. Kaya hanap na naman po tayo. Talaga. Wala kasi kaming linti na malakas.
Oh,
Walang ilaw kami malakas.
Sige, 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 sige.
So, may nakikita po siya, malaking isda. Sana mahuli. So, may nakita na naman kami isda. Ayan. Ayan po. Ayan ang isda o dalawa. Ayan, ang cute. Ayan. Pero hindi na namin po hulihin. Kasi kaysa po pa masugatan siya. Ay may liit naman po. At hindi mapapakinabangan. Oo. Okay, babay muna sa inyo.
dami.
Ay, Diyos ko. Diyos ko, ang inibanak. Ay talaga.
Ay, ay, ay.
Yan, may ayama. Oh, ayan, ayan ang ayama. Meron pong ayama. Oh, malaki. Ay, bilis. Ha. Ang liliit naman. So, ayan po, may nakita na kami malalaki.
Kailan na lang ulihin niya kasi na malalim.
Yung salain mo, ayan po, may mga kita kami, oh. Yan, dalawa po, ayan.
Turayin mo kaya, Marcel. Sana.
Ayan po, ayan po. Oh. Uh, dalawang malaki isda. Ayan po. Ayan. Ayan po, nakita niyo ang isda. Oh, ayan po ang isda. <laughs> Yan! Para sa agisihan, ano?
Sa lagyan no.
Ha?
Sa lagyan na huli. Mahirap. Tungod sa butas.
Oo.
Sexy.
Siguradong nasa ilalim niya. Ay, Diyos ko.
So sabi nila marami pong isda.
Ito pa.
Kaya lang po. Saan? Ayun po ang isda. Kaya lang na-check po natin, maliit.
Maliliit. Yung malalaki kasi nasa ano, ilalim na malalim.
Maliit. Ayan o, ayan o. Ayan o, ayan po, ayan po.
Malalalim.
Ayan po, ayan po. Oh. O, diba? Isda. <laughs> Hindi magpahuli. Ah. Ayan. Hindi magpahuli. Ayan, ayan. Aha. Ayan po ang isda. Ayan. Oo. Ayan na. Ayan. Oo, di ba? Ayan, ayan, ayan. <laughs> So, nahuli po natin.
Tinik yan.
Tingnan po natin kung anong uri ng isda ito.
Tinik yan.
Lagyan natin ng konti ano.
Ganyan.
Ayan. Ano kayang uri isda ito? Ayan. Anong uri isda ito, Toy?
Ano po, salab.
Ah, salad.
Isdang pagmahal.
Ayan. Oo, salad. Oo. So, itatapon na natin. Hindi naman natin makakain yan eh. Tapos, oh, ayun po ang isda, oh. Ayan ang isda.
Malaki po yan. Ang malaki.
Ay, kaya lang maililiit na tutoy pa. Ano na natin? Baka mamatay lang. Dali na. Kailangan tayo magmamagmahal sa ano. Ayan, maliit. Ayan, ayan. Ayun. Sa pinakawala po na uli namin. Ayun. Ayan po ang isda. Eh, padalwa! Oh, pero ito'y malaki-laki kaysa kanina, no?
Hmm, malaki.
Pero, hindi pa rin siya papasa kasi maliit pa rin po. Ano po? So, pakakawalan ulit natin siya. Ayan, labas-labas ka na. Oh, labas. At baka maisigang ka pa ng Inay Banak. Labas, anak, labas. Yun, labas, labas. Ayaw magpalabas. Yun. Ayun po, ayan po, ayan po yung isa na huli namin, oh. Pinalabas na po namin. Kasi maliit po. Kita po kami. Ano po ito? Ano ito?
Ah, yan. Baba. Ayan, masarap isigang.
Ay, ayoko niyan.
Dalawa yan, oh. Ayun, dalawa.
Umang yan, di ba?
Ito ang kinakain niya, no? Ito. Ito nga itong ano niya, yung nasa likod niya.
Ano?
Malambot yan.
Ay, wag na. Ayoko na. Hindi ko alam yan. Parang umang siya yung pamain din.
Oras lang. Mas daw.
Anong ahas?
Hindi mo nakagat yan.
Ala, ayoko din. Kahit na nga. Hindi na. Medyo nataog na po kami. Uuwi muna. At baka kami ay, nako, mahirap na. Baka huli nga kami ng pugitan, dalawa, pero kami mal ay malulunod, ay wag na uy. <laughs> Ay wag na uy. Ah. So yeah.
Mo kami ayama ha. Ang paliit naman.
Maliit.
Sayang. Oh, maliit tayo, no? Oh, di ba?
Pero pag na, pag marami, marami yan, masarap na yung sigang.
Tari eh.
Maliit lang siya ulit.
Asa na?
Ayun o.
Saan?
Ayun o. Ayun o.
Ayan. Wait lang, wait lang. So, may nakita po kami. Ayan. So, igat po. Ayan po. Oh, napakaliit. Pero maliit po eh.
Aba, pag nakakagat yan, masakit yan.
Oo, sige.
Tama, nalaban sa ano.
O, lalaban. I... Kuryente. Ay! Nakawala po. Ay! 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 Inay ko pa! Ay! Ay! Inay ko po! Diyos ko po, may malambot ako na tapakan! Kawa po ako, eh! Ay, ayoko po! Ay, ayoko! Ay! Ayoko na! Ay! Aray ko! Aray ko po, Diyos ko po! Ayoko po! Inay ko! Inay! Aray ko! Kunin po namin yung igat! Ayan po! Oh. Ayan! So... Ay! Ayan na, nakawala! Ay! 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 Ayoko na sa akin po! Ayoko! Lumandag sa akin! Ayoko na po! Ay! Ayoko na!
Lulutang-lutang na yan.
Ala, ayoko na.
Sarap na ito yan.
Kaya na umuwi, natatakot ako. Ano ba yan? Para may higat eh. Natapang ng igat!
Ayan o, tangis lang.
Dito isda. Masarap daw lutuin. Ay parang sapsap ano?
Oo.
Ay wag naman, maliit. So yan, pauwi na po kami. Ay talaga namang hirap po pag wala pong ilaw. Diyos ko. Ah, ah. Tingnan nyo kabigkad kung gaano kadilim po ito. Ah, ah. Katakot. At nataog na rin po kaya kailangan po namin umuwi. Aray ko. Inay, hindi po kami makakatagal na mangilaw ngayong gabi kasi kita naman yun, napaka dali pong ma ano tawag dito? Madali po siyang mapundi. Talaga naman, no.
Ayun o, church.
Oo. Palibasa eh, wala pa pong isang oras na may chinarge ang ating mga lente, ang flashlight. Kung kaya't bukas na po namin itutuloy ang pangingilaw. So uuwi na po kami. Ay. Ah, nandito na kami. Ay, talaga naman. Ay, nakauwi din. Katuwa.
Utoy, paano nga ako? <laughs> Subae. Aray ko, Diyos ko po. Ayan. Diyos ko. Natapos din. Precious.
Madami kayo nahuli?
Dadalawa lang pugita.
Basta ko na
Meron sana kami ano, igat. Ay, Diyos ko, ang syopang eh. Lumundag pa sa akin ba? Eh, sabi ko, Diyos ko, takba ko eh. Ay, Diyos ko, saya-saya talaga ngayong gabi. Pero di bale talagang bukas tayo ay.
Yan yan. Kunin nyo ni... J N dali na naman.
Ah, ah, ay, ang galing-galing kumuha ng pugita.
Dali. Ano kaya buwan?
Siya po nakahuli pareho ng pugita. Ano ba, enjoy? Russell?
Ano mo ba na?
Russell?
Igat.
Oo.
Igat tabang. Ano mo mapapalo pag nasa dagat?
So, nandito na po kami sa bahay. Pawis na pawis sa Inay Banak. Ang sarap pala talaga mangilaw, kaya lang po ay madilim.
Kinokuryente.
Pamalo ka.
O, sa exercise. Bukas namin po ito itutuloy. Talaga namang bonggang-bongga. Wala po kami nahuli pero ang pawis ng Inay Banak. Diyos ko talaga.
At nakakatag
Nakakapagod. Maraming maraming salamat po sa panonood muli sa unang araw namin dito sa Lubang. Bye-bye!